Posibleng magkaroon ng breakthrough sa kaso ng mga missing sabungero na apat na taon nang nawawala. Sinabi kasi ng isang suspect sa G M A Integrated News na handa umano niyang isiwalat sa korte ang lahat ng kanyang nalalaman kaugnay ng kaso. Narito ang aking eksklusibong panayam sa kanya.
Oras na babalik po sila sa atin.
Apat na taon na ang lumipas pero wala pa ring linaw sa sinapit o kinaroroonan ng tatlumpu't apat na sabungerong nawawala matapos mag-derby sa Maynila at sa Santa Cruz, Laguna. Ngayon, nagsalita sa G M A Integrated News ang isa sa mga kinasuhan kaugnay ng mga missing sabungero. Pero hiniling sa aming wag muna siyang pangalanan. Sabi niya, gusto na niyang ituwid ang mga pagkakamali sa gitna ng kaliwa't kanan daw ang banta sa kanyang buhay. Sasabihin na raw niya sa korte ang lahat ng kanyang nalalaman sa kaso.
Hindi na kaya ng konsensya ko sa mga magulang na nawalan. Pangalawa, buhay ko na yung uh, pinag-interesan. Buong pamilya ko gusto pang patayin.
Pero ilan munang pagtutuwid ang ipinarating niya. Hindi anya siya ang isa sa dalawang lalaki sa isang cellphone video gaya ng inihayag ng pulisya na kasama ng isang nakaposas na lalaki na ine-escortan palabas ng isang sabungan sa Santa Cruz, Laguna.
Hindi ako yun. Yung dalawa na yun, kilalang kilala ko yun. Driver sa farm yun. At uh, security. As alias Toto at saka alias Dudong. Yung Toto, may, pa, may tato sa paa yun.
Ang nakaposas na lalaki, kinilala ng pulisya na si Michael Bautista, isa sa mga nawawalang sabungero.
Alam ko, binitbit niya at may tao nga kukuha doon. Inabot niya lang yun sa taong kukuha.
Ano po ang sala nito? Bakit ito inilabas ng kulungan, ng sabungan nito?
Gumagawa ng kalukuhan yan doon sa loob ng sabungan.
Ano ibig sabihin mo nun?
Uh, tsupi ang ginagawa, illegal na gawain sa sabungan. Yun ang kasalanan nila.
Ang panyonyope ay isang uri ng pandaraya sa sabong sa pamamagitan ng paggalaw sa tari ng manok para matalo ito. Una nang itinanggi ng pamilya ni Michael Bautista ang paratang na ito. Samantala, ang ilan sa pamilya ng mga nawawalang sabungero, tinanggap ito bilang magandang development sa kaso.
Pagod na pagod na po ako, matanda na po ako, seventy-six na ako. Ito man lang po ay maibigay niyong tulong bago man lang po ako mawala. Makita ko na yung anak ko, buhay man o patay na. Gara na, kung nasaan ka man ngayon. Ito na anak, ang tagal na akong nagtiis, naghirap. Sobrang sakit yung nararamdaman ko.
Talagang may Diyos. Ito na.
Dahil sa kanya na lang namin inasa yan na Diyos ko, kayo na po ang bahala sa lahat-lahat ng hirap ng kalooban namin.
Siguro po mabibigyan na po kami ng hustisya. Malalaman na namin kung ano nangyari sa mga kamag-anak namin.
Ayon kay Elias Toto, nag-request na siya sa gobyerno ng security. Patapos na rin anya ang affidavit na naglalaman ng lahat ng alam niya sa pagkawala ng mga sabungero.
Ako ang susi ng lahat. Pag ako nawala, tanggal ang kanilang problema. Sa tingin ko, kahit bayaran ako ng pera, papatayin din ako. Kahit nabigyan ka ng pera, papatayin ka rin. <laughs> Useless din. Eh di sabihin mo na lahat ng totoo.
Patuloy namin kinukunan ng panig ang P N P, D O J at N B I ukol dito. Para sa G M A Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok twenty-four Oras.